Unti-unting lalamunin ng cancer ang delikadong pangangatawan ni Ella. Kumpiyansa man na malalagpasan ang bawat pagsubok na kanilang pinagdaraanan, hindi pa rin sapat ito para siya'y gumaling.
Si Daryl po.
Parating na, ate.
Parang di ko na po kakayanin.
Na, ka naman nagsasalita ng ganyan. Di ba magdedebut ka pa? Yung maganda. Tapos invited lahat ng mga kaibigan mo. Tapos, tapos magsasayaw pa kayo ni Daryl, di ba?
Masyado na po kayo nagawa para sa akin eh.
Hindi, anak. Kasi, mahal na mahal ka namin eh. Kaya sana, huwag ka susuko. Lumaban ka.
Ah, alagaan po mabuti si Mama. Pati po yung mga kapatid ko.
Ate, please naman.
Kayong dalawa. Mag-aaral kayo mabuti ah. Mahal na mahal ko kayong dalawa.
O ba't ka umiiyak?
Si ate!
Ha?
Ella, lumaban ka, please. Ilang buwan na lang magdedebut ka na, oh. Nakahanda na lahat. Ang dami pa nating plano, di ba? Sasamahan mo pa ako magbike. Ang dami pa nating pupuntahan na beach, di ba? Ella! Ella! Paano na yung mga pangarap natin? Ella! Idol, lumaban ka, idol.
Hello!